Eto na yung hotdog na siguradong mapapalingon ka, kulay puti pero lasang pangmalakasan. Akala mo longganisa pero hindi. Isa itong hotdog pero naka all white outfit. Ang hotdog na hindi lang kakaiba, may malunggay pa. Hi everyone! Muli gagawa po tayo ng hotdog dahil nagtrending ng bonggang-bongga nga yung ginawa nating hotdog. Six days na nga yung nakakalipas at meron na nga siyang twenty million views. O san ka pa? Kaya naman mga mi, gagawan ko nga ulit kayo ng panibagong recipe about sa hotdog. Healthy na masarap pa at pang level up sa kainan ng buong pamilya. Ang puting hotdog na ito ay gawa sa malinis na karne ng manok. Yes, karne ng manok po uli ang ating gagamitin. Bukod sa madaling gilingin, mura pa gayon. Nakaredy na nga yung ating mga panimpla na paminta, magic sarap, onion powder, garlic powder, liquid seasoning at dalawang itlog. Meron tayo ditong half cup ng cornstarch at syempre ang pinakabidang malunggay. Hayan at hinihimay-himay at pagkatapos ay i-ready na nga natin itong food processor. Medyo malaki na nga itong ginamit kong food processor at ilalagay ko na nga itong karne ng manok. At yung mga pinagsama-samang panimpla o spices, ayan, nilagay ko na nga rin itong cornstarch at liquid seasoning. Dalawang itlog ng manok, ayan, yung yolk lang ang kinuha ko. Pwede naman kahit anong itlog, pati itlog ng asawa nyo. Charis. Ilagay na nga rin natin itong malunggay. Tinimplahan ko rin ito ng asin, kalahating kutsara at kalahating kutsarang asukal. Isang kutsarang oil para lang hindi manikit sa ating case ng hotdog itong laman. At buhusan natin ito ng kalahating basong malamig na malamig na tubig. At yung natira, iinumin ko na at ako'y nauuhaw gayon. Hayan at ipagpatuloy nga natin ang paggiling nga sa manok at kailangan nga ay pinong-pino as in wala ka ng masalat. Nakuha na nga natin yung consistency na aking hinahanap. Ilagay na natin itong cheese.
Ayan, gagamit ulit tayo ngayon ng hotdog case. Pero kulay puti na siya. Ayan, wala na siyang kulay, kaya matatawag natin healthy na healthy na yung ating hotdog. Ayan, ang dami kasi nagre-react dun sa ating hotdog na red. Ah, nagtatanong sila kung saan daw nakukuha yung kulay ng hotdog ko. Ay, doon po sa case. Ayan, ganun po talaga ang process ng hotdog. Like na bibili nyo sa mga, ano, sa mga market. Ayan, kagaya ng mga pangkaraniwang hotdog na nabibili natin. Gayon yun. Ngayon, ayaw nyo na may kulay, dito na lang tayo sa puti. Napakatipid naman yung gamitin. Sa mga gustong bumili nito, punta lang kayo sa aking TikTok account. Hanapin nyo yung link doon. Nasa yellow basket. Pati itong ating sausage maker. Nasa TikTok account din. Ayan, ganitong karami muna ang aking gagamitin. Kasi madami na to. Ayan. Kanya mahaba na yan. Matipid lang tong gamitin. Lalagay muna tayo dito ng
Ayan, at ulitin lamang natin yung proseso na unang hotdog ko na ginawa. Sa paglalagay nga din nga sa ating sausage maker, kailangan walang hangin. Kailangan siksik para paglalagay dito sa case ay wala tayong hangin na makita. Mano-mano lamang tong ginagawa natin, hindi tayo gumagamit ng machine. Pero kung mateknik ka, maiiwasan mo yon. Sa pagtatali naman, may technique din para ka nagtatali ng longganisa. Kailangan nyo nga mapag-aralan mga mi yung pagtatali nito dahil kailangan nga ito sa ating hotdog. Kailangan matigas yung hotdog, hindi lalambot-lambot, gayon. Kailangan maganda ang pagkatali. Hindi nga pwede yung tali na kung paa-paano, matatagalan kayo. At ayan, ready na nga itong ating hotdog para mainitan. Meron na nga ako nakasalang dito na tubig na hindi ko pinakukulo. Huwag natin itong pakukuluin dahil may tendency pumutok nga yung ating hotdog. Kailangan mahinay lang ang apoy at ito'y i-stay natin ng ten minutes. After nga ng ten minutes, eto, hanguin na natin. At tingnan nyo naman na pagkakaganda nga ng ating hotdog.
Hotdog na puti, wala nang kulay yan. Healthy na healthy na to. Huwag nasabi nyo naman hindi healthy to. Oh. Wow, oh, ang ganda. Sausage. Wow.
Ayan, at dahil ako nga'y excited, kahit mainit pa'y pinutol-putol ko na nga ito. At syempre, kailangan natin itong tikman at magtatry tayo magluto. O, di ba tingnan nyo naman, hotdog na hotdog, kulay puti lang. Ayan, at sa isang non-stick na kawali, naglagay tayo ng mantika at ihulog na nga natin itong hotdog. Sa mga nagsasabi, yun daw kulay pula na hotdog ay hindi healthy. Kaya ayan, gumawa tayo ng puti. Pero sa totoo lang, alam ko kumakain ka rin ng hotdog, yung binibili natin sa kung saan. Eh ano bang pinagkaiba nun? Ganun po ang process ng paggawa ng hotdog na pula. Sa balat talaga nanggagaling ang kulay. Sa totoo lang, ang masama yung abusado ka sa pagkain. Eh kung aaraw-arawin mo ba ang pagluluto ng ganong hotdog, ay masama talaga yun. O ngayon, nagluto ako ng bagong hotdog, white hotdog na may malunggay. Tamang-tama ito para sa mga batang pihikan. Kaya naman, kung nagustuhan nyo nga ang hotdog na ito, ay di paki-like, follow, and share naman. Thank you for watching. Bye-bye!